Welcome back mga soy! Magluluto tayo ng pasta ngayon. Simple lang ang pagluto niyan mga soy. Magpakulo lang ng tubig. Lagyan ng konting mantika, tapos takpan na para mabilis kumulo. Yung iba hindi naman nilalagyan ng mantika mga soy. Yung iba naman nilalagyan ng konting asin para daw may lasa. Pero itong sa akin, huwag nang lagyan ng asin. Tapos takpan mo lang para mabilis kumulo. Tapos pag kumukulo na yung tubig mga soy, ilagay na natin yung pasta. Hindi ko na ilalagay lahat itong pasta ko mga soy, masyadong marami. Kahit mga 250 grams lang siguro. Kalahating kilo meron ako eh, kaya inhati ko. Pwede mong ilagay ng buo. Pwede ring baliin mo mga soy para magkasya at mabilis siyang lumubog. Pero itong sa akin, ayan, buo ko na siyang ilalagay. Tapos pagkalagay, halo-halo lang. Tuloy lang halo kahit ng mga every 30 seconds lang mga soy, para hindi magdikit-dikit. Halo-halo, sige tuloy lang. Yan, pwede ring takpan pero lagi nyo lang nga i-check para haluin, para hindi magdikit-dikit. At ngayon, para malaman natin kung luto na yung pasta, kuha lang ng kakarampot. Ayan, baliin nyo lang kahit na mga 1 inch lang. Tapos, hanap kayo ng salamin o tiles. Ihagis nyo doon mga soy. Pagkahagis nyo, dapat kakapit yan. Kapag hindi kumapit, hindi pa luto yung pasta mga soy. So kapag kumapit na, ayun. Isang paraan lang yun mga soy, naluto na yung pasta. May mga ibang paraan pa. So pwede ring pagkabali nyo ng pasta, makikita nyo may puti sa gitna. So hindi pa luto yun. Kailangan pantay-pantay na iluto. Pwede ring kagatin nyo siya kapag malagkit pa or manigas-nigas yung gitna niya. Hindi pa luto yan mga soy. So alam nyo na ngayon mga soy kung paano malaman kung luto na ang pasta. Mangan Tamu!